Kung gusto mo talaga gumaling ang sakit mo, kailangan mo maintindihan kung ano nga ba talaga ang uh, totoong dahilan at ugat kung ba't ka tinamaan ng sakit. Para alam mo kung uh, saan simulan at paano gamutin yung sakit na nandyan sa katawan po ninyo. Ang katawan kasi ay merong natural na batas na kailangan mong masundan upang uh, maging normal ang funksyon niya tulad ng pisikal na katawan. Kailangan mo itong painumin, pakainin, makatulog ng maayos, makaihi sa saktong oras, makadumi araw-araw, magpapalabas ng pawis, at pag okay po ito, maging energetic ang katawan. Then, kailangan mong i-control ang emosyon. Dapat excited sa buhay para stress-free. Nai-enjoy mo yung mga ginagawa mo. Meron din itong spiritual na aspeto na naniniwala ka na nabubuhay tayo dahil mag-serve kay Lord para excited ka sa mga ginagawa at hindi napapagod dahil para kay Lord. Parang katulad yan na pag nakatulong po tayo ay masarap yung pakiramdam po natin pag nakita na masaya yung natulungan. Then ang katawan naman, kung may sakit na, may mga palatandaan siyang pinapalabas upang maintindihan mo na kailangan mo ng umaksyon or kumilos na tulungan ito para maging normal yung kanyang function upang hindi na mag-develop ang sakit at maiwasan yung komplikasyon. Kaya dapat natututo tayo, kapanalig, mga partners, kung paano alagaan ang katawan na to, paano sundan ang batas na to. Kaya inimbitahan ko po kayong lahat na daluhan ang aking uh, Alternative Health and Livelihood Seminar na gagawin ngayong March twenty-three. Nandyan po ako sa Cubao, Quezon City, nasa ground floor ng Bright City Center Condominium, E. Rodriguez Senior Avenue, katabi po yan ng Iglesia ni Cristo Church sa Barangay Immaculate Concepcion. Then sa March twenty-five naman, nandyan po ako sa Cebu City, sa Door four E B M Building, Sanciangko Street, unahan ng Gymnasium ng University of San Carlos, magsasagawa ng seminar. Lagi po ninyong tandaan, kapanalig, mga kapartners, na protection and prevention is better than cure.